Hello, good morning. Kasaka, good morning po. Ah, ito, papatabas tayo rito. <laughs> Para namang ano, may balot yata ito kasama ko, eh, maambo naman. Anak ng kamatis. Ay, nako. Ah, tindi ng araw kahapon eh.
Eh, kubo.
Ha?
Kubo tayo sa kubo.
Sige. Oo, pupunta muna kami sa kubo raw. Sige. Wala, gala-gala kami rito. Ah, eh, wala naman yatang kinaban na ibinagsak. <laughs> Na? Ha? Wala pa yung mga ngaryad eh. Pagka ano, tatabunan mo na lang ng ano eh. Tabunan mo ng ginikan. Hindi naman siguro ano yan. Umaraw na nga sana ng matindi. Eh, nakaikot na pala si Kano rito noon. <laughs> Si Kano.
Sino ba? Hindi ay na po rito.
Oo. Sabi niya, inikot ko na ron. Talaga na rin. Maganda nga, kako, kadala nga. Eh, ganun talaga. <laughs> Kalalaki ng uhay eh. Oo, eh, kung hindi nga lang kako na ano yun eh. Ang laki talaga ng uhay niyon.
Halos kalahati.
Na? Okay, sige po. Ciao, ciao. At mahaba na yung tinakbo ng harvester eh, wala pang binabagsak na kinaban. <laughs> Anak ng kamatis talaga, oh. Okay, sige. Ciao.